Saan ikaw? Ha?
Oh, give this to mommy. Give this to mommy.
Ano yan? Ano yan? Bigay, mami.
Mommy, where are you? Mommy. Sabon.
Saan ikaw? Eh, dandahan lang. Excited ka talaga paggala, no? Ay, may bibili. Ha? Saan ka na? Nakikipagmarites ka? Shh. Saan ikaw?
What you do there?
Ha?
Mommy.
Sasama ikaw? Hoy! Bye-bye!
Okay na yung ano niya kasi mamaya.
Aalis sila kasama si Apopay. Doon sila sa Arayat daw. Namamasyal sila. Saan ka na naman? Oh, slipper. Ang dumi-dumi ng medyas mo. Ha? Dumi ng medyas ni Bibi Ina. Hot? Hot? Ano talaga si Apopay? Iwanan mo na si Mamo? Ha? Iwanan mo na si Mamo. Sama tayo?
Yeah.
Saan? Ha? Bibi Ina. Iwan na lang si Bibi Ina.
Oh, no, no yan ha. No, no dyan, oh. Dirty yan, oh. Aakyat ka dito mamaya. Maramihan yung ano namin.
Diyan ka lang. Huwag ka nang bababa.
Diyan ka lang, oh.
Diyan ka lang. Ay! Rabotso! Ikaw talaga. <laughs> Barin mo na lang yan.
Going to the...
Gusto ikaw mag-driver? Pinagpapawisan.
Driver.
Bye-bye na. Bye-bye na. Talaga si Apopay kapag gala, gustong gusto. Yan, gumala na si Apopay. Ito, mayroon kaming kambing dito sa kapitbahay. Walang laman ang tindahan ko ng mga sitserya. Ito ang aking mga doggy, pasaway. Pasok na, Brownie! Pasok na! Shh! Doon na kayo. Mga doggy ko talaga.